It's time to uwi, uwi. Uwi, naghintay muna ako sa estudyante. Uli sa may balay panagsakay. Murag ano na, binulan na, di, di ni may mangulig balay. Minsan na kasi kami mag-uwi ng bahay. Parang hal, ano, parang sa isang buwan, isang beses lang kami mag-uwi doon. Kasi dito lang kami sa tindahan. Dito kasi kam- ang mga ano namin, ang pamumuhay. Mahirap na kung palaging ano, close ang tindahan, wala tayong panghanap pang kabuhayan. Kaya yun, mas priority tayo natin ang ano, tindahan talaga kaysa pag-uwi ng bahay. Kaya nga, minsan lang kami makauwi doon. Ngayon, it's time to uwi na. Kasi, ano ako, ako ang magdala ng ano, order namin na ulam. Kasi birthday ng anak ko, si Haiko. Ano siya, nag-order siya ng ano, nag-order na lang siya ng pagkain kasi wala na kaming time magluto. Kaya yun, ako ang magdala doon. Kaya uwi kami, mamaya mga alas otso ng gabi, babalik na naman kami dito kasi open pa kami sa tindahan. Bye-bye muna! Bye-bye! Yeah!